Mga idol, atin pong pag-uusapan ang muling pagsabak ni Murodjon Akhmadaliev sa ibabaw ng ring, at Gervonta Tank Davis may pahayag kay Terence Crawford. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Si Murodjon Akhmadaliev ay bumalik sa negotiating stable para sa pakikipagkumpetensya para sa kanyang lumang titulo. Ang dating W B A at I B F Junior Featherweight titleist ay inutusan ng W B A, na susunod na makaharap si Kevin Gonzalez ng Mexico, para sa isang final eliminator para matukoy ang W B A mandatory challenger. Ang naturang match-up ay dumating pagkatapos na si Tomoki Kameda, na dating inutusang makipag-usap kay Akhmadaliev, ay nagpaalam sa W B A na siya ay mangangampanya na ngayon sa featherweight at sa gayon ay hindi na interesado sa one twenty-two title belt. Binigyan sina Akhmadaliev at Gonzalez ng W B A ng thirty days para sa negosasyon, at kung sakali na di magkasundo sa hatian o kung ang alinmang partido ay tumangging pumirma sa laban, ay maaaring tumawag ang komite para sa isang purse bid na may fifty percent purse split para sa bawat fighter.
Si Akhmadaliev ay co-promote ng World of Boxing at Matchroom Boxing at pinamamahalaan ni Vadim Kornilov, at si Gonzalez ay nakapirma sa Juan Orengo's Fresh Productions at karaniwang lumalaban sa mga araw na ito sa Premier Boxing Champions branded na mga kaganapan, at kasalukuyang hawak ni Marlon Tapales ang W B A at I B F Junior Featherweight titles, na napanalunan niya sa isang labindalawang round split decision laban kay Akhmadaliev ng Uzbekistan noong ikawalo ng Abril sa San Antonio, Texas. Ang trenta'y uno anyos na Filipino Southpaw ay kasalukuyang nasa advanced talks para harapin ang W B C at W B O titleist na si Naoya Inoue para sa isang hindi mapag-aalinlanganang championship clash ay para sa Disyembre sa Tokyo.
At sa pangalawang istorya ay ang pahayag ni Tank Davis kay Terence Crawford. Sinabi ni Gervonta Davis na hindi siya seryoso na kalabanin si undisputed welterweight champion at kasalukuyang pound-for-pound fighter na si Terence Crawford, pero gusto niyang bumalik sa ibabaw ng ring sa huling bahagi ng taong ito o sa unang bahagi ng twenty twenty-four. Nilinaw ni Crawford sa isang kamakailang panayam na ang tanging paraan kung paano mangyayari ang pakikipaglaban niya kay Gervonta Davis ay kung aakyat siya sa one forty-seven dahil hindi siya bababa ng timbang, o maglaban sila sa catchweight. At sinabi yun ni Crawford dahil sa tingin niya sa kanyang sarili ay nasa kanya ang A-side, na dapat masunod, kung gusto ni Tank na makatapat siya, at si Crawford ay aakyat sa one fifty-four o posible sa one sixty-eight para subukan at maging isang three-division undisputed champion. Kung lalabanan niya si Tank, kakailanganin niyang mag-drain down sa one thirty-five at kailangang sumunod sa isang rehydration clause para maiwasan siyang mag-rehydrate ng sobrang timbang.
Sinabi ni Gervonta sa Del Rey Diofam na posibleng babalik siya sa boxing sa huling bahagi ng taong ito o maaga sa susunod na taon. Bagamat hindi binanggit ng talentado na si Tank Davis kung sino ang makakaharap niya, ay ibinunyag ng E S P N noong nakaraang linggo na ito ay magiging rematch kay Isaac Pitbull Cruz, na mabisang manlalaban na halos hindi nalampasan ni Gervonta Davis, na bagamat nanalo siya kay Pitbull Cruz via twelve round unanimous decision noong Desyembre twenty twenty-one. Hanggang dito na lang mga idol.